Makakausap po natin si Undersecretary Ed De Vega. Ito po ay may kaugnayan po dito po sa sinasabing 17 Pinoy po, Pilipino, mga seafarers po na kabilang po sa hostages po ng rebeldeng Houthis sa Red Sea. Idol Raffy.
Okay. Kukuha tayo ng pinaka-latest, ano na nangyari and meron ba tayong balita kung nasaan sila and ano yung ginagawa nating pamahalaan, especially nating DFA. Magandang hapon po sa inyo, Usec Ed De Vega. Magandang hapon.
Always a pleasure, Senator. Magandang hapon.
Sir, ano pong pinaka-latest doon po sa 17 na mga seafarers natin na kasama sa na-hostage ng Houthi rebels?
Oh, pinaka-latest, no, kinakausap natin lahat ng mga pamahalaan na maaari makatulong, at yung International Red Cross. Yung mga embahada sa Saudi ng mga bansa na lahat na yung mga citizen na naging bihag din, kasama na yung halimbawa Bulgaria, Romania, Mexico, nagkikipag-meeting-meeting din kung anong magagawa. No? So, this is diplomatic representation, pati yung Japan, gumagawa niya. So, maaari ko po masabi, Senator, na lahat ginagawa para sa madaling panahon na magkaroon na ng release. Sana bago mag-Disyembre.
Okay. Yung mga hostage takers, Usec, sila ho ba ay nagpadala na ng pasabi kung ano yung pinakapakay nila sa pang-hostage na ito, sir?
Hindi sila humingi ng ransom po, eh, Senator. Eh. Ang gusto lang nila, political message na yun nga, yung ayaw nila yung nangyayari sa Gaza. At saka gusto nila siyempre mapansin sila kasi rebelde sila na sila dapat daw yung pamahalaan sa Yemen. So, ang punto, this is a political thing. Eh, ngayon, ang sa palagay namin, dahil meron ng konting solution dun sa Gaza, maaaring magiging mas malamig na yung ano nila, yung ulo nila at pati yung puso at mapakawalan na. Kasi sinabi naman nila wala silang intensyon na manakit ng mga hostage.
Okay, yan ay good news kahit papaano. So, galing sa kanila yon, sinabi nila na wala silang intensyon na saktan ang kanilang hostages. Tama po.
Yes. Tama po, sinabi pa nga nila, you are our guest, sabi sa mga crewmen.
Okay. They're just sending a political message. Yung pong pakayata. Tama?
Mukhang ganun kasi hindi naman humingi ng pera eh. Kaya yun ang situation ngayon. At saka kaya medyo pwede tayo maging optimistic na mapapakulan na rin niya. Pero importante na maging successful itong truce na kaumpisa pa lang sa Gaza.
Kung totoo yung sinasabi nila na wala silang intensyon na manakit sa kanilang hostages, bakit hindi sila magpakita ng proof of life? O at least man lang isa o ilan sa mga hostages magsalita, ipakita nila na magsasabi na okay kami rito, maayos ang trato sa amin, walang nasasaktan dito, etc. Siguro mas mabuti kung yung kapitan ng barko ay magsalita on behalf of everybody sa mga hostages.
Tama po, no? So, ang nagiging pangunahin dyan, yung manning agency na kausap ng DMW, no? In fact, meron kaming balita galing DMW, isa pa nga sa tripulante, nakausap pa yung pamilya, nakausap niya.
Okay.
So, yan ang isang sign na nasa mabuti kalagayan sila. Pero tama po yung sinabi niyo. So, ipapaabot natin yan. Tingnan natin kung through our intermediaries, no, kung talagang mahusay. Pero ito lang yung record, no? Every time nanguhuli sila ng mga crewmen, there were two previous times na may hinuli sila. Pinapakawalan nila eh.
Okay.
Pinapakawalan nila. So, ito lang yung first time na marami, 17. Kasi, well, 17, karamihan ng mga nasa crew, sa tripulasyon, mga ano eh, mga Pilipino eh. So, nagkataon na na ganon.
Okay, so ibig sabihin, pang ilang beses na ito at yung mga previous incident na sila ng hostage, pinapakawalan din. Ano po yung mga reason ng mga nakaraan? Bakit ho sila ng hostage? The same ba? Political message din? Ang gusto niya iparating?
Political message, political message. Ngayon, kung meron man kwarta, hindi tayo nagbabayad ng ransom, no?
Okay.
Pero usually yung mga ship, meron silang pera para sa mga ganyan. Eh. Meron silang insurance sa mga ganyan. Pero ngayon malinaw na hindi sila humingi ng, at least hindi sa ating pamahalaan, maaaring sa manning company, maaaring sa vapor. Pero sa atin, wala silang hinihinging ransom.
Okay. You did mention nga po yung political message. Yung barko ho ay pag-aari ng isang Israeli. Tama?
Okay, tutol po yung Israel dyan. Sabi na hindi raw totoo, pero ang ayon sa shipping industry, alam naman ng mga shipping industry kung sino usually may ari ng, yung may-ari ng mga vapor. Maaring nakaregister dito, nakaregister dyan, pero yung owner, yung individual ship owner, maaring ibang nationality. So, hindi, maaring Israeli, although sabi ng Israel, hindi raw totoo. Pero, siyempre, binababala pa rin ng Houthi rebels kung sino man may vapor na may-aring Israeli, wag na dumaan doon.
Okay. Yung pong Red Cross ay nagkikipag-ugnayan na po sa mga rebelding ito. Yung Red Cross ho ba nagbigay na ng statement kung kumusta na po yung ginagawa nilang pakikipagtulungan dito sa mga hostages? Yung kanilang mga ginagawang aksyon, meron na ho bang resulta?
Wala po kasi confidential, pero parang ang tingin namin, ayon sa usapan sa Red Cross, magkakaroon ng magandang solusyon to, ng mabuting solusyon.
Very good.
Kasi parang may kumpiyansa yung Red Cross eh, na malulutas to.
I would presume yung kanilang mga cellphones ay kinumpiska kasi kung meron kasing mga cellphones itong mga hostages, at least man lang isa o ilan sa kanila ay nakapag-text na o nakipag-chat na sa kanilang mga pamilya dito sa Pilipinas.
Opo, may isa nga naka-chat. Isa naka-chat. No, maaari yung tanong kay Pero ang nangyari, first day pa lang yun ng pag-hostage.
First day.
Ngayon, baka unang araw pa lang, eh, hindi natin masabi kung kamusta na ngayon. Pero ganoon pa man, tulad ng sabi ko, ang gusto pa rin natin, timeline pa rin natin bago mag December. At certainly, kung tumagal man, dapat before Christmas nasa Pilipinas na mga yan.
Wala akong nakakalam kung nasaan itong barko ngayon. Saan nakadaong?
Nasa isang lugar sa Yemen.
Sa Yemen. Na-track down na po.
Yemen. Na alam ng mga money agency andun daw eh. So, yan ang masabi ko dahil
Okay, so yung AIS nito ay naka-on pa, hindi pinatay. Kasi yun ang tracker eh.
maaari po.
Okay.
Or maaring sinabi rin ng Houthi rebels sa agency. Hindi kasi hindi sila nagkikipag-ugnayan officially, no, sa governments, no, or I think the Japanese ang kumakausap sa kanila, pero through the company also. So yun ang nakakalaman. So yes. So kasi po kung talagang baka rumor lang yan kung saan sila, kasi kung alam eh di sinubukan na siguro ng world community na pumunta doon, no, para i-rescue sila. Pero ang tingin pa rin namin, Senator, madadaan to sa negotiations dahil nakuha na nila yung gusto nila, which is attention.
Okay. Alright. Sana po wag humingi ng pera kung talagang totoo politika lang ito. Eh wag humingi ng pera dahil kapag humingi ng pera at pagkalaki-laki ng pera hinihingi nila, mapapatagal lalo dahil it will go back and forth.
Maaari po, pero ito po yan.
Magkakaroon ng tawaran, etc.
Opo, ngayon yung OWWA at DMW kaugnay nakikipag-usap sa family sila para siyempre yung tungkol sa assistance. No? Pero tungkol sa pera, hindi naman tayo nagbabayad ng ransom.
Correct.
Pero ang pagkaintindi namin, lahat ng barko, lahat ng mga mayayaman na barko, meron silang pondo, meron silang insurance para dyan eh.
Correct. Yes.
Para magbayad ng ransom o ayaw ko sabihin ransom.
Yung pong, yeah, yung mga may-ari ng barko, tama kayo, may mga insurance yan.
Kaya po.
At sila usually nakikipag-negotiate sila sa mga ganong klaseng mga rebelde para mapakawala na yung kanilang barko at yung mga tripulante. On the other hand, walang bansa ang makipag-negotiate dito sa mga hostage takers. That I know for a fact. Kaya sabi ko, eh, sana wag na humingi ng pera para mas mapabilis na agad mapakawala ng mga hostages. Now, wala ho ba tayong idea kung hanggang kailan ito matatapos?
Wala tayong idea kasi ang kanilang outward na sinasabi is we will not end until the Israelis end their occupation. Ganon.
Uy.
Siyempre, sasabihin nila kasi grupo sila. Siyempre, kailangan dramatic ang statement.
Pero ang sa aming pananaw, sa akin mismo, Senador, I think hindi nila hahawakin na matagal yan.
Yes, sir.
Kasi kung matagal masyado, halimbawa 1 month na, sasama naman yung reputation nila. Eh, gusto nila kasi ma-recognize sila at saka yung kanilang pakay, yung kanilang patakaran na pro-Islamic Brotherhood, anti-Israel, mga ganyan, no? Kaya bibigyan natin at least, tingnan natin, ay kung sa isang linggo hindi pa sila nagre-release ng mga hostages, ay baka pera nang hiningi nila. So, tingnan natin. Pero I think there's a chance, a good chance next week nakalaya naman yan.
Okay, ano po yung ginagawa ng Yemeni government so far dito sa hostage taking na ito, sir?
Quiet lang yung ginagawa nila eh. So, hindi natin, tahimik lang sila tungkol dito. At saka kinondena nila. Yun ang ginawa nila. Gumawa sila ng official condemnation ng event, ng action na to. Pero kung ano man ang action ginagawa nila official na para i-rescue, hindi nila pinapaabot sa atin. Siguro quiet diplomacy rin ginagawa nila, no? Wala tayong embassy sa Sanaa, wala silang embassy dito. So, ang kadil natin, mga kapitbahay na bansa tulad ng Qatar, ayan, Saudi, ganyan. So, yun nga, kinokondena nila. So, may gagawin sila tungkol dito kasi hindi rin maganda sa reputation nila yun.
Ayun, okay, sige. Just keep us updated po, Usec De Vega, from time to time kami po itatawag sa inyo para kumuha ng update. Yung po mga family nito mga seafarers natin, sila po ay nakausap na ng ating mga taga-DFA, OWWA at saka DMW para magbigay ng day-to-day updates.
Opo, at saka yung, syempre lahat nababahala, pero syempre at least may nag-handle sa kanila. Alam mo naman, Senator, may track record na kami at gagawin namin lahat ng paraan. Thank you for your support, ha, Senator.
Opo. Yes, sir. Yes, sir.
We will do it. We will do it. Para sa ating mga kababayan.
Thank you, sir. Thank you. So, sir, mabuhay.
Mabuhay!
Last na lamang po pala, sir. Okay, meron kasi ito. Si Marlene Julian, okay, nag-text siya. Sabi niya, di ba usually may escort ang mga barko?
Not always, ha? Not always may escort. Yung may escort ng barko, eh, ito yung sa mga ano, yung talagang ano, yung dati may ganun sa Somalia, yung mga ganyan. Pero ngayon, hindi naman military yan eh.
Kasi meron kasi din ako napapanood sa YouTube na meron tatlo, apat, yung mga contractor kung tawagin, ito yung mga ex-military, may mga high-powered long firearms at nakikipagbakbakan sa mga gusto mga hostage, yung, pero ito mga naka speedboat, binabakbakan yung mga naka-speedboat na gusto umakyat ng barko.
So, oo nga, no? Opo.
So,
Dapat ganun din dito, pero yung record lang na nakuha namin, basta napasukan. So baka that is something else for the international maritime industry to consider. By the way, meron tayong ano, di ba? Eh, pinaglalaban ninyo Magna Carta for Seafarers. Dapat may kasama tayong mga protection laban sa mga ganyan. So, ganun po kasi nagtataka rin kami bakit basta-basta nakuha. So, na overpower sila. So, ganun po. Dapat may escort pero Eh, yun, hindi nagtagumpay.
Okay, sige po. Maraming salamat po sa time na binigyan niyo sa amin, Usec Ed De Vega, Undersecretary of Foreign Affairs ng DFA. Magandang hapon po, sir.
Mabuhay, Senator, always. Mabuhay, bye-bye.
Yes, sir.
Thank you.
Yes, sir. Okay. Ayan po ang pinaka-latest at ang pinakamaganda rin na narinig ko sa mga sinabi ni Usec De Vega, nag-promise daw po or nagbigay ng commitment, if you can call that commitment, from the rebels, Houthi rebels, na hindi nila sasaktan ang mga hostages. Ang ginagawa nila ngayon ay parang nagpapakita lang ng nagsasend ng political message. At sana hanggang doon lang talaga. Okay? And let's pray po, pagdasal po natin ang ating mga kababayan na makauwi sila ng safe at wala pong nangyari sa kanila.